Alright, so hello po sa inyo lahat mga Battle of YouTuber fans, mga kaibigan. SilverVoice TV nga po pala. So sagutin lang po natin o linawin natin, bigyan natin ng pagtutuwid, pagtatama yung ilan sa mga maling mga salita na binibitawan ng ilang mga tao, lalo na itong nakalimutan ko. Wala namang kwenta itong mga to eh. <laughs> Alright, ito pong si Boy Utaw, mga kaibigan, na ang puti ng filter mo, Brad, ano? Unang-una sa lahat, wala kang respeto. Dati-dati, nagbo-Boss MG ka kay Boss MG. Ngayon, bro, hindi kayo magka-level. Sino ka ba? At unang-una, iko-congratulate kita, ha, Boy Utaw. Because itinapat ka sa amin, ibig sabihin sikat ka na. Naintindihan mo? Not the other way around. Sino ka ba? Men, <laughs> hindi ka namin ka-level, hindi kita ka-level. Hanggang diyan ka lang. Naintindihan mo? Ha? Sasabihin mo pang anong narrative. Hindi ko kailangan ng affirmation mo, hindi ko kailangan ng tawag dito, pagkilala mo, hindi ko kailangan yon. I don't care. 'Di ba? At lalo na, ano ba credential mo? 'Di ba? <laughs> At hindi ko kailangan ipakilala sarili ko sa'yo. Kilala na ako ng tao, lalo na sa boxing industry. Hindi ko na kailangan ipresenta ang sarili kong muli para lamang sa'yo, no? Ito pa pong sinasabi, mga kaibigan, na ex-professional daw kami at ang aking mga kapatid. Yes, tama ka. Ex-professional. Oh, ex-professional musician. Naintindihan mo? Musikero po kami. Hindi po kami, 'di ba, sasabihin nilang ex-pro porket binugbog si Boy Tato, ex-pro. Hindi po. Nag-amateur si Sam, si Dave. Ako nag-amateur ako bago ako mag-ring announcer, pero hindi, wala po sa amin nag-professional. Naintindihan nyo? Bakit? Ang daang pong tinahak ng aking mga kapatid ay music. Professional musician si Haring David sa mga 5-star hotel. Nag-China din siya yung bago mag-pandemic, galing siya doon for 2 years. Si Super Sam, isa siyang musical director. Ayan po, musical director Super Sam. Kung isi-search nyo si Kimo Gumata yan, siya yung isa sa ano ni Sam noon, eh, kahit magbago pa mag-champion si Kimo Gumatay sa Idol Philippines. Ngayon, ang pinupunto ko ganito, di ba? <laughs> Ang pinupunto ko ganito, bakit lagi mong iniiyak na kahit maliit kami, kahit dihado kami, kahit ano, again, iko-correct ko uli kasi ano mo eh, nililigaw mo yung mga nanonood. Kahit nilalait niya kaming mga Bisaya, wala po kaming nilalait na mga Bisaya, naintindihan nyo, si Haring Bangis yun, hindi kami yon. Okay, ba't ko lalaitin ng Bisaya? Ano ko, mga kangkong ang pag-iisip? Asawa ko Bisaya, eh di nagalit sa akin yung mga biyanan ko. Di ba? Ano ka ba naman? Hindi porket may isang tao o grupo ng tao na gumawa ng mga kamalian at kabobohan na tinutuwid namin, it doesn't mean na buong Ang mga katauhan na sa rehiyon na yon, eh against na kami doon. Hindi ganon. <laughs> In fact, napakarami kong kaibigan sa Visayas at Mindanao at mga boxers namin. Na mga Bisaya, lahat halos, di ba? Ngayon, ganito mga kaibigan. Lagi na lang, kahit ganito kami, kahit api kami, kahit ganito lang kami, sila ganito, kahit kami ganito, sige lalaban kami. Men! Di ba? Ito lang kasi yan, ayaw niyong papaagrabyado. Di ba? Nung unang kalaban mo si Oragon, ang laki-laki, wala kang iyak. 'Di ba? Si nakalaban mo sunod yung Becky, si Boxer Boy, wala kang iyak. Although sa aking palagay, talo ka dapat doon, 'di ba? Sino pang nakalaban mo? Wala namang ensayo si Boy Tapang, 'di ba? Inaamin niya sa press conference na ni isang beses hindi siya nag-ensayo para sa'yo dahil hindi ka naman talaga dapat pag-ensayuhan, 'di ba? Ngayon ganito, mga idol, 'di ba? Bakit pagdating sa amin, eh kasi lugi nga kami sa kanila, ang daming iyak, may mga ano pa, <laughs> na ito nakakatawa, ito nakakatawa. Merong isa nagpapapansin, nalaos na, nagpapapansin sa BOTY. Ha, sasabihin pa niyang, oy, bro, wag mong ano yun yan sila, ano, kasi ano na sila, itong mga kangkong na ito, eh talaga, although ayoko, kasi syempre laos na yung mga yan eh, di ba? Hindi na kayo kasali dito. <laughs> Ano feeling? Ang intindihin nyo, yung pagmamotorcade nyo na wala namang sumalubong sa inyo, oh, ano, walang sumalubong sa inyo sa motorcade, no? Kaya close up nyo yung likod ng sombrero. Di ba? Kaway ng kaway, wala namang sumasalubong. <laughs> Anyway, hindi na natin itatouch yan. Dito tayo sa mga sikat. Kaya nga suntukan ng mga sikat eh. Tayo-tayo mga sikat ang nag-uusap dito. Okay? Anong feeling na napag-iwanan na? Ito, pahabol lang. Anong feeling na napag-iwanan na? At laos na, at walang bilang, at ngayon nagpapapansin na lang dyan sa sulok-sulok sa comment section. Yee! <laughs> Ay, nako! So yun mga idol, bakit? Di ba, yan yung mga dahilan, yung mga iyakin na mahinang nilalang na yon, yung nagko-comment yun, yung last time, yung nagbigay na nag-umiyak ng partida, dagdagan yung round, lakihan yung glove ni David at ni Sam, pasuotin ng mas malalaking sapatos, ng head, no, men, mahipang mahinang nilalang yan ngayon, wala nang ganon, ha? Nasa amin na nasa amin na yung pagdikta. Okay? Nasa amin na yung mga demands, 'di ba? Wala na kayo. Naintindihan nyo? At ulitin ko, i-congratulate lang kita, Boy Utaw. The fact na nadidikit ang pangalan mo sa amin ngayon, eh, di ba? Mapalad ka na. Di ba? Kasi ako, hindi ako pumapatol sa hindi legit. Alam mo yan. Di ba? Sa boxing industry nga, dami nagpapapansin sa akin eh. Hindi ko pinapansin. Ikaw pa kaya, di ba? Eh, diyan ka lang sa lupa, sa kanto lang.
Eh, di ba, sumagi ka lang sa isipan ko, magpasalamat ka na, boy. Di ba? At uulitin ko sa'yo, wala kang respeto, wala kang ni isang karapatan para tawagin mong bro si Boss MG. Naintindihan mo, boy? Di ba? Eh, kung okay lang kay Boss MG, walang problema sa akin yun. Pero men, di ba? Yung asta mong parang nililevel mo sarili mo sa kanya, <laughs> di ba? Matuto kang, yun ang wala sa inyo eh. Di ba? Yun ang wala sa inyo, yung, ay, ano ba kami nito? Ibubro, men. Kung wala si Boss MG, wala kayo. Naintindihan mo? Kung wala si Boy Tapang, wala ka. Yun ang real talk dyan. Naintindihan mo? Ang dami mong iyak. Kaya ka nababato ng mic eh. O, papalabasin nyo si David mali na binato ka ng mic. Kaya ka binato ng mic, nagsasalita si David, si Haring David, salita ka ng salita. Tayo na lang, tayo na lang. Eh, palibasa, binugbog ka ni Boxer Boy. Eh, nabato ka tuloy ng mic. Ay, binato ako ng mic. Yan si David nga lang, ito, bubugbugin ka niya. Ako, kanina, salitan sila, sparring sa akin, in-outbox ko lang yung dalawa na yon. Naintindihan mo? Ako pa anuhin mo, ha? Na yan dalawa nga eh, gusto mo, kayo pang apat ni David tsaka nasama, ako lang mag-isa eh. Pilahan niyo ako eh. 'Di ba? Wala. Yang style mo sa boxing, 'di ba? Pang-hype lang yan. Ito, real talk, binugbog ka nga ni Tato eh. Ni Boy Tato, binugbog ka ni Boy Tato. Huwag kang, di ba? Akala mo kung sino ka, akala mo kung, tsaka yung filter mo, men, pang baklayan. Huwag masyadong makapal ang filter, ha? Yung ganito lang, oh. Natural lang, di ba? Yung natural lang nakapugian, huwag mong lalagyan ng filter yung pagmumukha mo. So, yun lang, Boy Utaw. Sa akin, mag-ensayo kayo, ha? At uulitin ko, yan sa kapatid mo, paalala mo, sinuntok nyo ako nung ako lang mag-isa. Ha? Palibasa, marami kayo, ako lang mag-isa. Dala ko ang gold tape ko, pumunta ako doon at wala akong pakialam. Ako lang mag-isa. Parang si Boss MG nung ano, si Boss MG nung sunugan. Na? Siya lang mag-isa. O, ngayon, tingnan natin. Tingnan natin kung makakapag-angas kayo, kung makakaporma kayo. Tandaan mo yan, lalo ka na bagsik. Tingnan mo, lagi kang maging alerto, brada. <laughs> Lagi kang maging alerto. Sinuntok mo ko? Ha? Sinuntok mo ko? Tingnan natin ngayon darating na press con, ngayon darating na laban. So, yun lang mga idol. So, i-upload ko yung mga ensayo ni Haring David, Super Sam. Kasi yung mga ensayo namin, abangan ninyo. At hindi kami nagbibiro ngayon. Pasensya na po kayo, hindi po kami nagbibiro. Gusto naming makapag-knockout. Naintindihan nyo? Ha? <laughs> Hindi kami nagbibiro. Hindi kami nagbibiro. At yun ang sinasabi ko sa inyo. Ayusin nyo at magseryoso kayo. Ha? Mag-ensayo kayo. Ha? Nakikita ko may asawa na kayong dalawa, ang babata nyo pa. Mag-ensayo kayo, naintindihan nyo, dahil hindi bibiro ang kakaharapin ninyo. Again, ihanda nyo mga unan nyo. SilverVoice TV. Peace.